Eh, ala, sige, boy no. Sige, sige, sige.
Or kasagaran.
Patay ka na, mga basa, mga vendor niya. <laughs> Kandingon ra pa na sila.
Yung suporta nila sa mga bata.
Ah, sa mga agay ka. Mao, ginambala ko sa imo, boss.
Ko ninyo.
Ginasubukan yun niyang galing mo sa driving, boss ba?
Sama ni siya nga ginapakuan-kuan ko nimo diya ba?
Uy! Wow, dagat. Ito ay dagat.
Dagat.
Di na ni basta-basta, mga idol.
Dagat.
O ni dagat ri, idol. Oh, nanay naligo dito, laka. Ay, naligo nga ukoy oh. Ay, ukoy oh. Oy, ukoy.
May tao no.
Ito nagsalong bay. Bro.
Tao no.
Salong.
Tao dili.
Tao na. Salong bu.
Time siguro to.
Kung hinig resistensya po niyo mga
No?
Gago <laughs> puta sa salong. Ay, parte kusugan sa tubig ng mga idol. Oh, wala lang.
Oh, tao, tubig oh, gabugwa ko.
Grabing tubig, idol oh. Bro, bugwa ko. Wah. Awas bay.
Uy, ka ba ni bay? <laughs>